Kung sa iba't ibang bansa ay may mga grupo ng mga organisadong sindikato katulad ng Yakuza sa Japan, mga Triad sa China, mga cartel sa Mexico, Mafia sa Amerika, at sa Pilipinas ay meron din tayong Kuratong Baleleng. Ang Kuratong Baleleng ay nakabase sa Ozamiz at ang grupo ay mayroong napakalaking bilang ng mga miyembro na mayroong operasyon sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kabilang sa kanilang mga iligal na aktibidad ay mga kidnapping, extortions, pagnanakaw, drug trafficking, smugglings at iba pa. Ang patuloy na pagsikat ng Kuratong Baleleng ay naging daan para sa pagsasapelikula nito na may titulong Sa Ngalan ng Ama, Ina, at Mga Anak, na pinagbidahan ni Robin Padilla at ipinalabas noong taong 2014. Sino nga ba ang Kuratong Baleleng Gang, at paano sila naging tanyag at makapangyarihan? Ang bansag na Kuratong Baleleng ay nagmula sa isang instrumentong kawayan, na katulad ng isang kampana. Ito ay ginamit upang bigyan ng alerto ang mga komunidad sa mga paparating na pag-atake ng mga kalaban. May mga nagsasabing ang mga orihinal na mga miyembrong nagtaguyod ng gang ay nagmula sa Botanical Youth Club, isang vigilante group na nilikha ng militar noong 1986 upang labanan ang mga rebeldeng komunista. Ang panahon pagkatapos ng EDSA ay nakita ang taas ng pambansang pangamba tungkol sa mga rebelde at komunista na sumasakop sa Mindanao. At ang gobyerno ay kailangang gumawa ng isang bagay upang labanan ito. Ang Philippine Army 101st Battalion, na nakabase sa Misamis Occidental, sa ilalim ng command ni Army Major Franco Calanog, ay pinamunuan ang Botanical Youth Club, isang anti-communist vigilante group sa Mindanao na suportado ng gobyerno. Ang grupo ay nangangailangan ng isang pinuno na maaaring magsagawa ng kanilang misyon. Ang Kuratong Baleleng ay nagkaroon ng pinuno na si Octavio Ongkoy Parojinog Sr., na nagmula sa isang maimpluwensyang pamilya sa Mindanao. Ayon sa ulat, simula pa noong dekada 70, ginagamit ng mga politiko ang mga Parojinog upang palakasin ang kanilang mga pagkakataong manalo sa halalan, dahil ang pamilya ay kilala na may sapat na kakayahan upang protektahan ang mga politiko. Noong una, ginampanan ng grupo ang kanilang tungkulin, na kumikilos na mga vigilante upang labanan ang banta ng tinatawag na mga rebelde. Ang Kuratong Baleleng ay kilala na napakabisa kaya sila ay may suporta ng militar.
Binigyan sila ng mga baril tulad ng M16 at M203 grenade launcher. Sa matataas na kalibre ng mga armas ay dapat magkaroon ng malaking responsibilidad. Sa kasamaang palad, hindi ito ang nangyari sa Kuratong Baleleng. Hindi nagtagal ay kumalat ang mga balita na ginagamit din ng grupo ang kanilang mga baril na inisyo ng militar para sa mga ilegal na mga aktibidad tulad ng kidnapping, pagnanakaw, pangingikil, drug trafficking, at iba pang mga kriminalidad. Naroon ang grupo sa iba't ibang bahagi ng Mindanao, tulad ng Misamis Occidental, Misamis Oriental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Lanao del Norte, Lanao del Sur at Cagayan de Oro City. Nakarating na rin ang kanilang mga aktibidad sa ilang bahagi ng Cebu City, Metro Manila, at mga kalapit na bayan. Noong 1988, sinubukan ng militar na buwagin ang Kuratong Baleleng matapos magsimulang makontrol ang mga aktibidad ng mga rebelde. Ngunit noong panahong yon, ay huli na ang lahat. Ang grupo ay naging napakalakas na para kontrolin ng militar. Nagsimula na ring mag-operate ang gang katulad ng isang mafia. May mga ulat na nangingikil na sila sa karamihan ng mga business establishments na kanilang kontrolado. Ang mga hindi makapagbigay ng pera ay pinarurusahan nila sa pamamagitan ng pagnanakaw o pagsunog sa kanilang mga tindahan. Ayon sa Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines na nagsabi na ang kawalan ng tamang supervision ng militar ang naging sanhi ng pagbabago para sa Kuratong Baleleng. Noong September 1990, pumunta si Ongkoy para magsugal sa sabungan. Ang hindi niya alam ay may 5 sundalo ng Philippine Constabulary na dumating para arestuhin siya para sa mga kasong illegal possession of explosives. Nanlaban si Ongkoy at siya ay napatay. Ang pagkamatay ni Ongkoy ay naging dahilan para ipaghiganti siya ng mga grupo na umabot sa mahabang panahon at isa-isang napatay ang mga responsable sa kanyang kamatayan. Nang patay na ang kanilang pinuno na si Ongkoy Parojinog, nahati ang Kuratong Baleleng sa tatlong grupo. Ang mga anak ni Ongkoy na sina Renato, alias Nato at Reynaldo, alias Aldong, ay nag-operate sa Mindanao, Cebu, Negros, at Metro Manila. Ang pamangkin ni Ongkoy na si Carlito Dodo Miklo, ay namuno sa isa pang grupo na dalubhasa sa mga pangingikil, pangho-hold up, at pagnanakaw sa bangko sa Iligan, General Santos City, Cebu City, at Metro Manila. Ang huling grupo ay binubuo ng mga orihinal na mga tauhan ni Ongkoy na nanatili sa Ozamiz City at sa mga kalapit na probinsya at gumawa sila ng pangingikil at ilegal na pagsusugal.
Nakalista sa maikling dokumento ng ISAFP ang maraming krimen na sinasabing ginawa ng gang, kabilang ang 2 milyong pagnanakaw sa Solid Bank sa Tangub City noong 1988. Ang 12 milyong Monte de Piedad Armored Van Robbery sa Roxas Boulevard noong 1990, at ang 12 milyong Traders Royal Bank Robbery sa Buendia noong 1991. Parang sumusunod sa plot ng isang gangster sa pelikula, hindi nagtagal ay naharap sa mga krisis ang makapangyarihang pamilya. Noong April 23, 1993 ay inaresto ng magkasanib na operatiba ng Armed Forces of the Philippines Counterintelligence Group at PC Capital Command si Nato, na pinaghahanap sa 18 bilang ng mga kasong kriminal at mayroong 600,000 pesos na pabuya sa kanyang ulo. Siya at ilang miyembro ng gang ay nahuli sa subdivision ng Golden Mile sa Cainta, Rizal. Dahil wala nang matatakbuhan, si Aldong at isa pang kapatid na si Ricardo alias Ardot, ay sumuko kay ISAFP Chief Brigadier General Dominador Salac sa Camp Aguinaldo noong March 1994. Hindi nagtagal ay pinatay si Dodo Niclo ng mga ahente ng Presidential Anti-Organized Crime Task Force sa Cebu City. Habang nakakulong, itinanggi ni Nato ang lahat ng paratang laban sa kanya. Iginiit niya na ang kanyang pamilya ay nagpapatakbo ng mga lehitimong negosyo, kabilang ang isang construction firm, isang grocery store, at isang transportasyon. Ang pamilya ay nagmamay-ari din ng dalawang gusali at isang lotto franchise. Gayunpaman, nakasaad sa intelligence reports na ang mga Parojinog ay nagpatakbo ng illegal numbers gambling game na tinatawag na Masyaw sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Makalipas lamang ang 2 taon, bumalik sa Ozamiz sina Nato, Aldong, at Ardot Parojinog. Ang mga kasong kriminal ay inuurong laban sa kanila dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Ang iba pang miyembro ng grupo ay napalaya rin. Ang koneksyon ng gang ay napatunayang malaking tulong, at ang kumpiyansa ng pamilya ay hindi kailanman nasira. Ayon sa mga ulat ng ISAFP, responsable ang gang sa pagpuslit ng daan-daang libong sako ng bigas, puting asukal, at sigarilyo sa iba't ibang daungan sa Ozamiz at Cebu mula ika-1 ng Pebrero hanggang ika-27 ng Hunyo taong 1999. Noong February 15, 2002, si Nato ay nasa Maynila para dumalo sa isang kumperensya. Pagpasok niya sa loob ng isang taxi ay lumitaw ang isang gunman na armado ng hindi bababa sa dalawang kalibre na 45. Binaril niya si Nato at namatay pagkaraan ng ilang oras sa ospital. Bagamat sinabi ng kanyang mga kapatid na may bahid ng politika ang dahilan sa pagpatay, hindi nito napigilan ang iba pang pamilya na magpatuloy sa politika.
Noong taong 2000 ay tumakbo ang mga miyembro ng pamilyang Parojinog, kasama na dito ang mga anak ni Aldong Parojinog at nanalo ng mga pwesto sa mga pamahalaang lungsod at probinsya. Nagkaroon sila ng suporta ng kanilang mga nasasakupan sa kabila ng mga paratang ng katiwalian at drug trafficking. Si Mayor Aldong at ang kanyang anak na babae, si Vice Mayor Nova Princess Parojinog, ay inakusahan ng paggawad ng mga kontrata sa lungsod sa kanilang sariling kumpanya ng konstruksyon noong 2008, na humantong sa isang arrest order na inilabas noong 2016. Nang sumunod na taon, ang kaso ay binasura ng Sandiganbayan. Noong August 2016, ay naglabas ng listahan ng mga narco-politicians ang Pangulong Duterte at isinapubliko na kasama sina Aldong,
Naldo Parojinog, alias Andong, the mayor of Ozamiz City. Nova Princess Parojinog Chavez used to be the wife of, I think, Colanco.
Mariin itong itinanggi ng pamilya, bagamat inamin ni Aldong na ang anak niyang si Nova Princess ay dating kinakasama ng kilalang drug convict at bilibid inmate na si Herbert Colangco. At tulad ng anumang mafia sa pelikula, ang kwento ng pamilya Parojinog ay umabot sa isang madugong wakas. Noong July 30, 2017, alas 2:30 ng madaling araw, sinalakay ng mga autoridad na pinamumunuan ni Chief Superintendent Jovie Espenido ang tirahan ng mga Parojinog upang mag-serve ng mga warrant sa pamilya. Ngunit ayon sa pulisya ay sinalubong sila ng mga putok ng baril ng mga security personnel ng mga Parojinog bago nila mai-serve ang warrant, kaya napilitan silang gumanti. At sa kasamaang palad, nang matapos ang engkwentro, 15 katao ang patay sa panig ng mga Parojinog kabilang ang mismong alkalde na si Aldong. Asawa nitong si Susan, kapatid nitong si board member Ongkoy Parojinog Jr., at kapatid nitong si Mona. Itinanggi ng kampo ng Parojinog na nagpaputok sila. Kung hindi sila napatay, ay natapos na sana ng alkalde at ng kanyang kapatid ang kanilang termino noong 2019. Sinalakay din ng pulisya ang ilan pang ari-arian ng Parojinog, na kinabibilangan ng bahay ni Nova Princess at dalawang sakahan. Sa iba pang mga pagsalakay ng mga autoridad ay nadagdagan pa ng 13 ang napatay, kabilang dito ang mga nakumpiskang mga grenade bag, mga baril, mga pera, at mga hinihinalang shabu. Sa mga nangyari sa Kuratong Baleleng, simula nang mamatay ang pinuno nilang si Ongkoy Parojinog Sr. noong September 1990, idagdag pa dyan ang pagkabuwag ng iba't ibang grupo ng Kuratong Baleleng, ang pagpatay kay Renato Parojinog noong February 15, 2002, ang pagkamatay ng pamangkin ni Ongkoy Parojinog na si Dodong Miklo, ang pagkamatay ni Mayor Reynaldo Parojinog Sr., kanyang asawang si Susan, mga kapatid na sina Ongkoy Parojinog Jr., Mona Parojinog at ilang matatapat na miyembro ng Parojinog family noong July 2017.
Ang pagkakahuli mula Taiwan kay Councilor Ricardo R. Parojinog, nakakabatang kapatid ni Mayor Reynaldo Parojinog noong July 27, 2018 at kalaunan ay namatay sa kanyang kulungan noong September 4, 2020, ang pagkakahuli kay Rizalina Francisco, ang auntie ni Mayor Reynaldo Parojinog sa La Union kasama ang kanyang pamilya. Ang pagkahatol ng habang buhay sa mga kapatid na Vice Mayor Nova Princess Parojinog Chavez, at Board Member Reynaldo Parojinog Jr. Sa tingin ninyo ba ay makakabangon pang muli ang dating makapangyarihang Parojinog family at Kuratong Baleleng gang?